Hi! Hi!
Ako nga, may YouTube channel din sana ako.
Ito siya, guys. Yan, at meron pa doon sa loob. Hi, kamuti sa vlog ko. <laughs> Hi, so ayun mga ka-Angie natin dyan. Magandang hapon po sa inyong lahat. So ayun, for today's video mga ka-Angie, kasi mag-umpisa na po si Kuya PJ doon mag-bake po sa bago niyang pwesto. So ayun, puntahan po natin siya doon kasi wala po siyang kasama. Mamaya po, siya po yung tawag dito, siya yung magbibili ng mga ingredients niya po doon sa sentro. Kaya doon muna po ako sa kanya. So ayan, tara. Bawal po kasi guys ipakita yung mga ano, yung mga ingredients, mga main ingredients ni Kuya PJ kasi po para sa kanya lang yan.
Private.
Privacy niya po kasi yan. So, ayan. Ay, meron pala ako sasabihin sa'yo.
What?
Sasabihin ako sa'yo.
What?
Kasi guys,
Happy birthday to me!
Ay, ang ganda
Ang gwapo ko kaya. Ang puti-puti ko na. Ala, ang linaw ng camera mo. Ang gwapo ko talaga. My God. Hi, guys. Mahalin niyo na ako. <laughs> Oh,
May sabihin sana ako kasi off cam na lang.
Off cam na lang. Okay.
And guys, nagbabalik kami.
Sino, sino?
Wala, yeah. <laughs> Ayan, magluluto kami ng shake shake donut. Ayan.
Yes, I'm arranging this because napakagulo-gulo.
No?
Gulo-gulo ba?
Maano na dito guys, talagang ano nga ni Luis, itong sa Tagalog, ang dai mapiot.
Magaan.
Dai piot.
Maluwag.
Yan, maluwag, guys. Diyos ko, fluent po kasi ako guys sa English.
<laughs> You know what? Look at myself now. It's very,
You know? <laughs> Di na siya stress. Babalik na yung ano niya, katawan niya. Ayun, shout out kila Papa.
Shit.
Shout out kay Papa.
Ay pa, shout out. Hi. How are you there?
<laughs> Wala.
Finally.
Ang saya-saya namin dito, guys. Kahapon po kasi grabe yung ano namin dito kasi sila Kuya Nolly nandito, nagpintura dito sa taas, tapos may ilaw na kami, guys.
Yung mga muscle ko po, lumaki na.
Taba-taba ko na.
Taba ko na din mo. Oh.
<laughs>
Aray, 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 aray.
Yan naman yung barbas na yan.
Ano punasan natin?
<laughs> Yan pa talaga ipupunas mo.
Ito oh. Ito oh. Ito oh.
Balik. <laughs>
<laughs>
Ayan guys. Ano te, musta na te?
Yeah, masaya si ate. Sa nakalipat na siya, may pwesto na siyang mag-isa.
<laughs> Ayan, oh. Ang ganda dito guys. Napakaaliwalas.
Ay, kilikili ko.
<laughs> Walang buhok.
What's up, father?
<laughs>
This is you. This is me. And this is all of us. <laughs>
Ang ganda ko dito.
Ah, pukpukin kita nitong...
<laughs> Wag mo naman.
Pukpukin kita ng...
Ngayon lang naman. Susunod ikaw naman.
Yeah.
<laughs> Pogi. Ang pogi. Ayan.
Maganda.
Mamaya guys, yung tinapay, ubos na yan. Tignan natin yung benta natin ngayon. <laughs> Ito yung benta ni ate. Oh. Ayan yung benta ni ate. Surprise! May umutang ba, te? <laughs> Bawal yung utang dito, guys. Ayan, shoutout po sa nagpadala nito. Ayan. Shoutout po. Dalawa ito actually. Hindi pa namin iniinom kasi hahantayin po namin si Papa para inumin ito.
Wala na kayo may internet ng sarili.
So, ay mga kaanyo, tapos na si Kuya PJ magluto ng mga tinapay. At ngayon po, ako yung nakatuka para mag-display po <laughs> nito. Ayan. Samahan ninyo ako, guys. Ayan, samahan ninyo lang ako. Mayo ka ng gloves. Sige po. Grabe, digdi ang linig misuhapon banggit eh.
Napagod kami tuloy ni ate na
Ay, ayan.
Hindi, ipapakil na yung hindi daan.
Kailangan natin mag-gloves, guys. Asan na yung ano, mga tray mo?
Kinain ni ate. Kinain ni ate yung mga tray.
Ito yung mga tray ni Kuya PJ, guys.
Ganda ng pwesto mo to. Dapat hindi ka mawawala dyan.
Ay,
Sa akin yung likodan, sa'yo yung harapan.
<laughs>
<laughs>
Lagyan natin ng plastic. Ito guys, ham and cheese. Ham and cheese.
Di naman si Chichi, 300 pesos.
Oh?
Man lang.
Grabe. The best talaga yung mga tinapay, guys, ni Kuya PJ. Kapag nandito kayo, guys, mabubusog kayo. Pero, wag pong libre. <laughs> Wag libre. Ang ganda na ng lalagyan niya ng mga tinapay. May tray rack na siya. Ito guys, 15 pesos po. Kaya order na kayo. Kahit ganito siya guys, super sarap talaga. As in, ganito talaga to actually. Ham and cheese. Kaya kung gusto niyo mag-order guys, order na kayo. Malapit po kami sa airport dito sa Pili. Ayan. Kung gusto niyo akong makita, yung gusto niyo makita yung kagandahan ko. <laughs> Sabi na. <laughs> May nagpupugol ba yan parang <laughs> ano?
May kontrabida.
May kontrabida guys. Kuya ko. Palaging gusto niya siya lang yung maganda.
Ayun ba yun?
<laughs> May ano, may ham and cheese? Dalawang tray lang.
Ayan.
Gusto mo pa?
Ay, ito.
Gusto mo pa ba? May pa ako.
Mamaya na ito i-display kasi meron.
Saglit lang yan.
Ayan. Ay, inay, napadalhan ko na pala si yung ano, kuha ko doon.
Oo, sige. Huwag sabihin mo sa kanya, huwag nang bayaran. Tapos, para hindi niya na isipin yung babayaran niya.
Oo.
Kawawa naman yung mga yun. Oo, isipin na may babayaran sila. Huwag na lang.
Oo. Hindi na mainit na natin.
Pero mas gusto ko dito na
Ilipat natin guys yung camera para makita ninyo yung mga bumibili. Saan ba?
Ang brother.
Thank you.
Yan na lang po ang Maluto pa. Ang dami palang ginawa mong ano.
Ano? Pandikoko?
Pandikoko.
Mabilis lang kasi yan pabili, nabenta na. Parang
Ayan guys, oh, pandikoko. Ayan. 7 pesos po to guys. Oh, ang ganda na ng ano mo.
Ayan po, inurong na rin ako dito para hindi siya naaalangan na malaglag.
Oo. Mamaya.
Di ba ito yung ganda na ng pwesto mo guys?
Natin.
<laughs> Getting over that rainbow.
Ayan guys. Hong Kong bread.
Tumaas ang viewers mo.
Buwi.
Mo.
Oo.
Nabo. Bumalik yung mga dati.
Lalo na yung sa amin dalawa ni Alamid. Ngayon ko lang in-upload yun, kaya ang tagal ko. Tapos nag-upload ako, yung inedit ko kahapon.
Napanood na kaya nila Papa yun?
Ewan ko nga eh, na-excite din ako panoorin nila Papa yun eh.
Tawagan mo kaya?
Wala akong ano, magkukonect pa ako.
Papupunta na lang pala yung sila Papa dito kasi wala pa eh.
Dapat tayong budget, saka na lang. Sa Monday? Monday ba?
Monday.
Oo. Kinakamusta nga to ni Kuya Noli eh.
I-upload na kagad ni Kuya Noli yung ano dito no?
Mm.
The best talaga si Kuya.
Di maaram din na vlogger ako.
Dai.
<laughs>
Ay, ko sa mga vlog mo.
Oo.
Dito
Dugyot ako kay to dati ti as in.
Sabi ko nga, nasa YouTube ang kwento ng buhay natin.
Grabe kayo ito ang naranasan mo, Diyos ko.
Na, di kaya ako dati tinag-upload, kaya
Sige lang din video.
sige lang akong ano. Tapos, kung nag-abot naman yan si Kuya Noli, naigusan naman ako mag-upload.
Kasi lumaki na lang yung ano niya. Ako nga, may YouTube channel din sana ako. Kaso, hindi ko kasi priority.
Priority niya to.
I like control, just another fool.
Palabas ko na eh.
Grabe ka na.
<laughs>
Ano mo na
Grabe.
Sa katangay-tanging boses ko na lang yung natitira eh.
Wow.
Just another fool.
Ito lang kasi wala nang iba.
Ay, yan lang, te.
Sample. Wala nang stock.
Eh, kaganda kong ano, oh. Choco bun.
Bawal daw din yung pagpatong-patong-patong.
Masarap kasi yan sa Hong Kong bread.
Yung may palaman sa tayo.
Ayan guys, may mga bumibili guys. Ah.
Just along.
Long cheese. Ayan guys.
Sak.
Maluwag na yung pwesto mo na.
Oo.
Maganda na mag...
Wala nang shake shake donut. Last na yon.
Ah.
So, pang second batch na to.
Ah. Daming bumibili dito guys. Nahiya ko baka ayaw nila sa camera.
Diba? Yeah. There have a customer.
Baka makadali kami tayo. Hindi kami
Hi!
Ayan guys, may mga bumibili guys.
Ano ka lang? Ay, yung shake shake ko.
Pera nga ni te.
Sa 30, tapos ayan cheese roll, tulo.
Yan lang dapat.
Ayan.
Singilan, singilan. Grabe di pag-asawa.
Ayan yun.
Ang ganda man. Oh.
Very good.
May ano, pero may shake shake yan sa
Wala na ba gusto yun?
Pirang cinnamon.
Tulo lang.
Kaya pag nagbakal na lang ako ulit ng cheese.
Sige na.
Pag nagbakal ulit din ako.
Chika, chika.
Ano gagawin mo mamaya ng gabi? Order?
Thank you.
Te, benta ko lang sila.
Sige lang.
Tara mo si Bibi.
Thank you po. Ganda.
Mga bata, guys.
Dalawa lang. Dalawa din. Dito ka talaga.
Bestseller siya, ano, te?
Dalawa.
Dapat, ano, dakulon ang luluto ko kanito aga.
Garo na nalalangkawan ka na kan estante.
Tuloy.
Garo wala.
Pandak ako. Lalo naging pandak.
Nalalangkawan ka na kan estante. Yan guys, may bumibili, guys. Bagong luto yan. Hi kamo, te, sa vlog ko.
Nangyari, ba't nandito na sa kabila? Tapos na, finish contract na dyan. Ay, ate.
Ayan guys, bestseller talaga.
Muna.
Ayan, ang may bagong luto. Ano gana, te, oh?
Oo, maganda.
Duwa man lang. Bagong luto. Ayan, guys. Oo, ubos na guys yung bagong luto. Mainit-init pa.
Bestseller kasi talaga yan, number one. Tapos second, long cheese. Tapos lahat ng donut.
Oo, ano, magagawa ka pa ng donut?
Mamayang gabi na po kasi kailangan kong gumawa ng order sa Oo.
Ay, oo.
Order. Tapos yung pan-display pa natin.
Dami mo palang order bukas.
Hindi lang yung sa March 15 meron din. Ay, March 13 pala.
Guys, luto na yung long cheese.
70 pesos. Pesos ba?
Yan guys. Oh, hi kamo sa vlog ko. Hi! Hi! <laughs> Hi! So, po guys, bumibili.
Hi guys, so ayun, gabi na at 11:42 PM na po ng gabi. At yun, katatapos lang po namin at si Kuya PJ po nag-ayos po ng mga gamit doon, naghuhugas po. At ito po yung mga tinapay na nagawa po ni Kuya PJ. Wait lang, ititig. Ito siya, guys. Yan, at meron pa doon sa loob. Ayun, inayos na namin. Ayan. Meron na siyang Hong Kong bread. Ayan. At ham and cheese. Ayan, special ensaymada. At chocolate mamon. Cinnamon cheese roll. Ayan, long cheese. Pan de coco. Yan, classic ensaymada.
Yan, double choco bun. Ayan, shake shake din. Ito po yung pinaka ano, best seller po dito. Ayan, napakasarap talaga kasi may powder pa po siyang nilalagay dyan. At ito is Spanish bread. Ayan, may crinkles na po. At mamon vanilla po. Ayan, at bukas po yung donut. Bukas po yun gagawin ni Kuya PJ. At meron pa po doon. Ayan guys, ito yung lahat. Yung ano po kasi kanina, naubos na din. At ito yung tira. Ayan. Unti na lang yung ano, double choco buns. Tsaka yung special ensaymada. Yan na lang po yung tira kanina. Ayan. At tignan natin si Kuya PJ doon. Busy-busy sa loob. Aray ko. Ayan. Ayan, nagliligpit na siya guys. Wala lang ditong laman. Ay, meron pa. Meron pang ano, oh. Chocolate mamoon. Wawa naman kapatid ko. Ang pagod-pagod naman kapatid ko na yan. Ha? Ay, itatapon niya pa daw guys. Ayan, oh. Maghugas siya dito. Ito, ibababad na lang ata dito kasi, ano, wala pa po kasi kami ditong gripo guys. Tapos kumuha kami ng tubig doon sa kabila. Doon sa may bomba. Ayan. Liligpit na kami guys. Pagod man. <laughs> So, ayan guys. Ayan, may punggod na ako. <laughs> May pimples ako guys. Ayan, dito ko na po tinatapos itong vlog na ito at sana nag-enjoy kayo. At shoutout po dyan sa mga sponsor natin. At sa Team Pahuway, ayun, mega mega love shoutout po. Especially po kay Kuya Nolly Vlog. Ayan, kay Mama Jen, shoutout po kay Ate Astig na Misis. Ayan, kay Sir Rubin, mega mega love shoutout. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta, pagmamahal at pagtitiwala po kay Ka Angie. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please subscribe my YouTube channel, Ka Angie TV po. At sana po mag-follow po kayo sa aming Facebook page na Mabis Bake Shop po nan doon. Ayan, ipapakita ko ata dyan sa comment section. At yun, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. At ayan, magpapaalam na po kami. Bye-bye!
Bye!
<laughs>